So hello po mga boss, uh, welcome back to Anno J channel. So mga boss, nagpapalitada tayo dito. Uh, ibabahagi ko na ibabahagi ko po yung uh, kunting idea dito sa pagpalitada natin mga boss. So ito mga boss, oh. Yan, rough finish lang to mga boss, rough finish. So ano kailangan mga boss? Uh, kung magpapalitada kayo ng bahay ninyo o magpapagawa kayo ng bahay, magpa-plastering sa bahay ninyo mga boss, sa mga solid supporting natin dyan. Ganyan po mga boss, oh, smooth finish. Uh, rough finish lang yan, pero parang smooth finish na siya, oh. Maganda yung pagkabuli. Ganun lang po mga boss yung uh, bibigay kong uh, tips. Yan. Kailangan ano, master mason para smooth smooth yung pagka-rough finish. Uh, master mason mga boss ang kukunin nyo, yung biyasa na sa pagbuli, pag ganun, para hindi na kayo mag-aaksaya ng maraming skim coat. Yung pintor natin hindi mahirapan. So okay. So mga boss, yan po, nagpapalitada na po tayo dyan sa ano, sa wall na yan po mga boss. Ang pinapalitadaan natin po mga boss na, na wall po yan ng ano, ng uh, bawat kwarto ng ano, hotel. Uh, so nasa second floor po tayo mga boss. Yan. Uh, hotel po yung ginagawa namin na yan po mga boss. Kaya medyo masilan po siya at kinakailangan yung pagka-rough finish niya, makinis siya, walang mga butas. So makikita nyo naman po mga boss yung finish natin dyan. Papakita natin sa video natin ito mga boss. So yan oh. Uh, walang mga butas-butas talaga yan. Talagang rough finish lang siya pero makinis. Kaya pagka nilagyan siya ng skim coat, matipid lang siya. Okay, thank you. Uh, thank you for watching. Ingat po kayo palagi mga boss.